Mapipigil ba ni Zoe ang plano ng ina?
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Zoe naghihysterical na kasi nga hindi niya makontak-kontak ang kanyang Daddy RJ. Paano na lang kung sumabog ang sasakyan, nandun ang kanyang Daddy RJ. Hinding-hindi niya mapapatawad ang kanyang mama sa ginawa nito. Alam niya na kahit ganon ang kanyang daddy, mahal na mahal niya ito at hindi niya kayang mawala o saktan man lang ang kanyang daddy. Kaya pilit pa rin niyang tinatawagan ang kanyang Daddy RJ, ngunit lubat nga ang cellphone nitong si RJ Tanyag. Kaya naman kahit nag-aalinlangan baka hindi nga sagutin ni Giselle ang tawag niya, tinawagan niya ang kanyang tita Giselle. Alam niya na galit na galit ang kanyang tita Giselle sa kanya, pero sinubukan niya pa rin para sa kaligtasan nila. Pero hindi nga sinagot ni Giselle ang kanyang tawag. Baka kung ano naman kasi ang gagawin niya or sasabihin niyang hindi maganda laban dito. Kaya naman mas pinili ni Giselle na wag na lang kausapin o sagutin itong tawag nga ni Zoe. Kaya naman itong si Zoe ay naghihysterical na at hindi alam kung ano yung gagawin niya, paano niya mabalaan at paalisin sa sasakyan ang kanyang Daddy RJ kung gayong magkasama nga si Giselle at itong si RJ Tanyag sa isang sasakyan. Isa na lang ang kanyang alas at yun nga ang tawagan itong si ANALYN. Nung una nga ay ayaw nga rin sagutin ni ANALYN ang tawag ni Zoe, gaya na rin ng sabi ni Giselle na baka kung ano na namang hindi magandang salita ang kanyang sasabihin dito. Pero sa bandang huli, sinagot din ni ANALYN ang tawag ni Zoe. At dito'y nagulat nga si ANALYN nang sabihin nga ni Zoe na umalis kayo dyan, ANALYN. Umalis kayo dyan, bilis, bilis, merong bomba ang sasakyan ni Tita Giselle. Maawa kayo, umalis kayo ngayon din. Baka sumabog na ang sasakyan. Naka-loudspeaker nga ang cellphone nitong si ANALYN kung kaya rinig na rinig ni RJ Tanyag at ni Giselle ang kanilang pag-uusap. Dito ay nagsisigaw na itong si Giselle na ano, may bomba ang sasakyan ko. Dito ay nag-hysterical na rin itong si Giselle at sigaw ng sigaw at sinabi nga ni RJ na mas mabuti pa na bumaba na nga agad sila bago pa mahuli ang lahat.
At yun nga, nakakababa lang nila at tumakbo sila sa isang tabi. Saka naman sumabog ang sasakyan. Dito ay nanginginig nga sa takot itong si ANALYN dahil kung hindi nga sila natawagan ni Zoe, sigurado na sumama sila sa pagsabog ng sasakyan. Samantala naman si RJ galit na galit at pinuntahan agad itong si Zoe para nga kausapin kung sino nga ang naglagay ng bomba sa kanilang sasakyan at kung paano niya nalaman na merong bomba dito. Pero pinigilan na nga si RJ ni Giselle kasi alam ni Giselle kung sino ang may pakana ng lahat. Walang ibang gagawa nun kundi si Morgana. Kasi nga galit na galit nga itong si Morgana Go dahil nga sa pag-aakalang si Giselle nga ang bumaril at pumatay kay Chantal. Dito ay mas lalo pang nagalit itong si RJ Tanyag at hinding-hindi niya mapapatawad ang ginawa ni Chantal kung sakali ngang may nangyaring hindi maganda dito sa kanila. Samantala naman itong si Lynette, iba ang kanyang nararamdaman at parang may mali. Buti na lang at tinawagan niya nga itong si ANALYN at binalita niya nga ang nangyari. Napapaupo na lang bigla itong si Lynette at nawala na nga ng lakas nang malaman niya na muntika na lang sumabog ang sasakyan, kasama sana sila kung hindi lang tumawag itong si Zoe para balaan sila. Nang malaman nga ni Lynette ang nangyari, galit na galit siya kasi nga alam niya kung sino ang may pakanang ng lahat. Kahit kailan talaga, ayon kay Lynette. Napakahayop nitong si Morgana Go. Manang-mana siya sa kapatid niyang si Moira. Pero bigla na lang napaisip itong si Lynette. Bakit magkapareho magkapareho sila ni Moira at si Morgana Go kung paano sila maghiganti? Dito napapaisip nga at lumaki ang mata ni Lynette nang mapaisip na baka nga itong si Morgana Go ay si Moira. Kasi nga wala silang labis at walang kulang sa pag-uugali. Ang ugaling meron itong si Morgana Go ay kuhang-kuha ni Moira. Kaya hindi nagkapagtataka na baka nga malagay sa alanganin ang buhay nila. At isa lang ang dapat gawin ni Lynette ngayon, ang tuklasin kung sino nga ba ang totoong Morgana Go. At yung makakasagot lamang dito, walang iba kundi itong si Nosy G. Pero ang tanong ngayon ni Lynette, saan niya hahanapin si Nosy G na matagal nang hindi niya nakikita?
Samantala naman, nag-aalala rin itong si Morgana Go or si Moira. Baka tuluyan ngang sumabog ang sasakyan nila Giselle. Hindi niya kasi makontak itong si Gilbert kahit panay yung tawag niya. Pero ito namang si Gilbert, sinadya na hindi nga sagutin ang tawag niya kasi alam niya kung ano ang sasabihin sa kanya ni Moira dahil andon si RJ at si ANALYN. Ang gusto lang kasi ni Moira ay yung si Giselle lamang ang matutumba at matutudas kasama nga ang pagsabog ng bomba. Pero nandun nga si ANALYN at si RJ, kaya sigurado na yun ang gagawin ni Moira na pigilan nga itong si Gilbert sa pagpasabog ng bomba. Pero huli na nga ang lahat dahil naikabit na nga ni Gilbert ang bomba at hindi niya na pwedeng kukunin o gagalawin pa dahil mahuhuli at mahuhuli siya. Makakaligtas kaya sila RJ, sila Giselle at si ANALYN sa pagsabog ng bomba? Ano kaya ang gagawin nila once na hindi sila makakaligtas dito? Paano kaya haharapin ni Zoe at kanyang Daddy RJ?